Hi guys! Good morning! Ngayong umaga, magkape muna tayo bago ang lahat. Yes, bago ang lahat, bago ang mga gawain sa bahay, kailangan magkape, kailangan may laman ang tiyan natin. Simple lang naman ang aking agahan, kundi itlog at monay with kape at tsokolate o diba charot. Guys, ang aking kape ay nilagyan ko siya ng cocoa powder kasi napasarap ako talaga pag may cocoa powder, para siyang mapait na may lasang chocolate. Yun ang ano ko, panlasa ko sa kanya. Ah, uminit na ang aking mainit na tubig kaya nilagyan ko na ang aking kape. Tapos lagyan ko din yan ng cocoa powder. Sabi ko sa inyo ay napasarap talaga ako niyan pag may cocoa powder. Ewan ko ba? Parang lasang chocolate <laughs> sa tingin ko.
Masarap yung kape na haluan natin ng cocoa powder. Yan, lagyan natin. Para yummy yummy. Hindi kasi maganda ang umaga natin at ang pagkilos-kilos natin, umpisa ng kilos natin tapos walang kape, di ba? Kaya kailangan natin magkape. Tapos, okay na siya. Ang ingay ng mga bata sa labas. Tapos yung itlog, lulutuin ko muna. Tara, samahan niyo ako magluto ng aking itlog. <laughs> Itlog sa umaga. Lutuin na natin ang ating mahiwagang itlog. Ipalaman natin sa tinapay. Lagyan natin ng magic. Ang sarap. Para masarap-sarap naman. Malasa. Naku, dumikit. Yan, masarap na ito. Tara na, kain na tayo.
Perfect! Yun lang po. Bye-bye!